na ko magkano kaya Ito na ang simula Ang magandang buhay Ako ay tatagwan Tatagwan at sasabay Ito na ang lima mo Ngayon ng bayan Aking ipagmamalaki Magmula sa pangyay Ito na ang

Baga. Alright guys, thank you so much. Ayan, live tayo ulit mamaya pagdating po ni Aibana Alawi. Ay!